Willie Revillame, binabaan ng telepono ang contestant na inaming nanonood ng Family Feud.
Salamat po. Sayang no. Sana mag-will to win kayo. Sige po, enjoy watching Family Feud. Bye-bye.
Hindi pinaglaro ng T V host na si Willie Revillame ang kanyang natawagang contestant matapos nitong umamin na siya ay nanonood ng show na kakumpetensya ng Wil-to-Win. Sa nasabing episode ng Wil-to-Win, maririnig ang contestant na tinatanong kung anong programa ang tumatawag sa kanya. Ano ba kasing programa to? Sabi ng contestant. Programa? Ano bang pinapanood niyong programa? Tanong ni Willie. Sa G M A po, Family Feud, sagot ng contestant. Ah ganun ba, e sayang po WilToWin to, salamat po, sayang no, sana magwi-Will to Win kayo, sige po enjoy watching Family Feud, bye-bye, wika naman ni Willie. Matapos niyang ibaba ang telepono ay sinabi ni Willie na patunay ang nasabing insidente na hindi scripted ang kanyang programa. Binasa rin ni Willie ang liham ng nasabing contestant na sinabing gusto niyang matawagan ng host para sa pag-aaral ng kanyang mga anak, ngunit ayon kay Willie ay hindi niya ito maaring bigyan ng premyo kung hindi naman WilToWin ang pinapanood nito. Family Feud pala pinapanood niyo tapos bibigyan ko pa siya ng limampung libo, paliwanag niya. Matatandaan na ilang beses pinatamaan ni Willie ang Family Feud at tinawag ang show na unoriginal.